Kahulugan ng panaginip tungkol sa basag na salamin. Panaginip ng basag na salamin, nangangahulugan na ikaw ay darating sa isang sangang daan sa iyong buhay. Sa huli ay mapipilitan kang magpasya kung ano ang gusto mo para sa iyong sarili at kung ito ay nagkakahalaga ng pakikipaglaban o hindi. Ang ilang mga tao ay nagtatangkang mag-move on mula sa nakaraan. Ngunit tulad ng ipinahihiwatig ng panaginip na ito, maaaring may ilang mga bagay na kailangan mong harapin at lutasin upang sumulong sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basag na salamin sa iyong paa. Ang panaginip tungkol sa basag na salamin sa iyong paa ay simbolo ng isang hindi magandang pagbabago sa buhay. Maaaring sinusubukan ng panaginip na ito na sabihin sa iyo ang tungkol sa iyong sarili. Sinasagisag ng salamin ang transparency at katapatan na maaaring kulang sa iyong buhay. Itinatago mo ang ilang aspeto ng iyong personalidad mula sa ibang tao o marahil sa iyong sarili. Ang isang basag na salamin ay kumakatawan sa isang nasirang relasyon o isang pagkakamaling nagawa mo na magkakaroon ng pangmatagalang kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nabasag na pintuang salamin. Kung nanaginip ka ng basag na pintuang salamin, sinasagisag nito ang iyong kawalan ng kakayahan na maabot ang iyong mga layunin o upang maabot ang mga ito. Ang salamin ay kumakatawan sa mga hadlang na nasa pagitan mo at ng gusto mo. Kung basag lamang, ngunit buo pa rin, huwag panghinaan ng loob. Nangangahulugan ito na nalampasan mo ang isa sa mga hamon na pumipigil sa iyong maabot ang iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng basag na salamin. Kung nanaginip kang tungkol sa pagkain ng basag na salamin, maaari itong kumatawan sa kawalan ng tiwala sa loob ng iyong relasyon o mga isyu sa pagtitiwala sa pangkalahatan. Maaari rin itong kumatawan sa pagtatapos ng isang relasyon o isang pangmatagalang pagkakaibigan. Ang basag na salamin ay maaaring naroroon lamang bilang isang senyales na babala upang panatilihin kang nakatutok sa paksang nasa kamay mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkabasag ng salamin. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkabasag ng salamin, sumisimbolo ito ng isang bagay na basag sa isip o emosyonal. Maaaring sinusubukan ng iyong subconscious na balaan ka na bigyan diin ng pagpapanatiling magkasama sa iyong buhay. Gayun din ito ay isang indikasyon na ikaw ay nakikitungo sa ilang anyo ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Kung ito ay nagsasangkot ng pakikipaghiwalay sa isang makabuluhang iba, pagtigil sa iyong trabaho o pagkakaroon ng paglipat.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa salamin sa kamay. Kapag nanaginip ka ng salamin sa iyong kamay, ito ay isang universal na simbolo na kumakatawan sa iyong mga takot, pagkabalisa at iyong mga alalahanin. Ang mga panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na nakakaramdam ka ng labis na presyon sa iyong buhay at kailangan mong umatras o magpahinga ng higit pa. Bigyan ng iyong sarili ng ilang oras para sa pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basag na baso ng inumin. Ang panaginip ng isang basag na baso ng inumin ay isang simbolo ng isang sirang relasyon. Ang isang taong malapit sa iyo ay naghahanap ng paghihiwalay at ayaw niyang ipaalam sa iyo. Maaaring sinasabi nila na handa silang ayusin ang mga bagay-bagay, ngunit sa katotohanan, tinanggap na nila ang katotohanang pupunta sila. Ang mensahe ay medyo malinaw, hindi mo na sinasadyang makasama ang taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa basag na salamin. Panaginip tungkol sa paglalakad sa basag na salamin ay nangangahulugan na pakiramdam mo ay nakulong ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring nakakaramdam ka ng emosyonal o pisikal na pananakit at ang panaginip na ito ay isang paraan upang maipahayag iyon. Magsimulang mag-isip ng mga paraan para palayain ang mga negatibong damdaming ito kahit na hindi ito madali. Bilang kahalili, nangangahulugan din ito na mahaharap ka sa kahirapan o panganib sa ilang sandali, ngunit malalampasan mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbunot ng salamin sa kamay. Ang panaginip tungkol sa pagbunot ng salamin sa kamay ay nagpapahiwatig na ikaw ay magsisimula ng isang bagay sa iyong buhay na hindi magiging madali, ngunit napakakaakit-akit. Kailangan mo magtrabaho ng husto, ngunit ang kasiyahan ay gagawing sulit ang lahat. Nangangahulugan din ang panaginip na ito na nakikita mo ang iyong sarili na may ganap na kontrol sa iyong buhay. Ginagamit mo ang iyong intuisyon at sentido komon upang gumawa ng mga desisyon na sa huli ay makakaapekto sa iyong hinaharap sa pinakamahusay na paraan na posible. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tipak ng salamin. Ang panaginip tungkol sa isang tipak ng salamin sa iyong kamay ay nangangahulugan na maaari kang magdusa ng sakit sa puso sa lalong madaling panahon. Ikaw o ang taong may hawak ng shard ay dapat na maging mas maingat sa mga bagay sa paligid nila at huwag hayaan ang mga random na tao sa kanilang buhay dahil maaari itong humantong sa mas maraming sakit. Madali itong mapipigilan sa pamamagitan ng hindi pagpapaalam estranghero sa iyong panloob na bilog.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa salamin na sumasakal sa iyo. Kung nanaginip ka ng salamin na sumasakal sa iyo, marahil ito ay sumisimbolo sa mga bloke ng pag-iisip. Ang paraan para malampasan ang problemang ito ay ang pagtuunan ng pansin ng balakid bilang isang pagkakataon at humanap ng malikhaing solusyon para dito. Halimbawa, kung hindi lumalago ang iyong negosyo, huwag agad sisihin ang iyong sarili o ang iba. Sa halip, subukan mag-isip tungkol sa mga bagong paraan at diskarte sa kung paano pahusayin ang mga bagay upang makabuo ng higit pang interes at makaakit ng mga bagong customer. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basag na picture frame. Panaginip tungkol sa basag na picture frame ay kumakatawan sa isang pag-iisip na ang isang bagay na nakasanayan mo sa paligid mo ay mawawala. Sabihing isang malapit na kaibigan o miyembro ng pamilya, ang mabuting balita ay maaaring hindi ito kalunos-lunos gaya ng nakikita. Ang pangunahing takeaway ay upang pahalagahan kung ano ang meron ka habang ito ay nasa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakalunok ng basag na salamin. Ang panaginip na nakalunok ng basag na salamin ay nangangahulugan na nahihirapan kang humiwalay sa isang sitwasyon at sumulong. Maaari ka pa ring magpigil kung patuloy mong iniisip ang mga bagay o mga tao mula sa iyong nakaraan. Subukan bitawan ang nakaraan at tumuon sa iyong hinaharap para sa isang mas maliwanag na resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang salamin ng cellphone. Panaginip ng sirang salamin ng cellphone ay kadalasang simbolo ng pagpapaalam at ilang sitwasyon sa iyong buhay. Maaari silang magpahiwatig ng pagtatapos sa isang relasyon o pagkabigo ng isang pagsisikap. Ang estado ng salamin mismo ay maaaring minsan ay kumakatawan sa kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa sitwasyon. Halimbawa, kung ang salamin ay basag ngunit hindi ganap na nabasag, maaari mong maramdaman na ang isyu ay hindi permanenteng nakakasira, bagamat nangangailangan ito ng agarang atensyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang basag na mangkok. Panaginip tungkol sa isang basag na mangkok ay isang malinaw na senyales mula sa universo na ang iyong buhay ay wala sa landas o hindi mo hinahabol ang iyong mga hilig. Ang panaginip ay sumisimbolo ng pagkabigo at kawalan ng katiyakan. Upang makabalik sa landas, dapat kang maglaan ng oras para sa kung ano ang pinakamahalaga. Ituloy kung ano ang tumutupad sa iyo at sa lahat ng iyong dimension, tulad ng pag-aalaga sa iyong kalusugan, paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay at pagpupursige sa iyong mga hilig.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkabasag ng salamin. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkabasag ng hearing glass, ito ay simbolo ng iyong likas na nakaga- nakakagambala o mapaghimagsik. Meron kang uhaw para sa bagong kaalaman, ngunit sa tingin mo ay hindi sapat ang lakas upang ituloy ang bawat paraan. Sa iyong paggising sa buhay, dapat mong sikaping ihinto ang pagiging maingat at kumuha ng ilang mga kalkuladong panganib.